Porting daghana mga pagtulunan karon nga gihatag sa atong Ginoo nato din ibang Ebanghelyo ug sa atong unang pagbasa hasta at sa atong Salmo. Asa man ta magsugod anig pamalandong lang ta sa atong tubag sa Salmo. Samtay atong tubag bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing naglaom ka Ginoo. Ah, uh, ing nga pilgrims of hope kuno ta. Daghan ra baron nga naa sa ilang congressman, naa sa ilang kaning mga nibang atobang ato bang mga political leaders. Daghan kayo nga naa diha nag-hope dili na sila mahimong bulahan kinsa may bulahan ang katong naglaom diha sa Ginoo unsaon man paglaom sa Ginoo kinahanglan na atay nindot nga mindset og maunay gisgotan sa atong unang pagbasa daghan kay sila gi warning pag sa atong panghunahuna na matod pa diri, ayaw paghunahuna na kinahanglan imohon ang tanan nga imong gusto o unya gamiton mo ang imong kusog diha sa pagpanlimbasog, panlimbasog pagkabot ni ini og ato ning i sa atong mga <laughs> mga uh, political karon ba labi sa ato mga senate sa congress gaginamitay gitsilas ilang kusog karon uh, na ay mugamit og iyang authority kay i niya ang iyang wak mauyon ni ana ginamit tayo kusog i ang wak mauyon ginamit ang kunuhay ang ilang kusog kay gustog yung kabuton ang ilang gustong kabuton ayaw kuno nang hunahuna ah. peligro kayo na ato laning kuang kuano di pa ayaw pag paghunahuna nga Ayaw paghunahuna nga makahimo ikaw pagpakasala o unya walay mahitabu kanimo ang Ginoo dili magsapayan sa pagpaabot pagpaabot aron pagsilot kanimo ayaw paghunahuna o pagpaniguro sa hilabihan nga pas ang pasaylo sa Ginoo nat Ayaw pagsiguroa sa hilabihan ang pasaylo sa ginoo na tungod ni ini magpadayon ka sa pagpakasala. Namun tayo usahay mo yung, Ada, ang ginoo mapasayloon, manggod kayo na Good. God is love, God, God is forgiveness. Divine mercy ba? Ano, Ocean of mercy. Kusugro ba kaya taana? Ngilingi ay mong tupad. Yung nanapa kay Salaron. Na? Oh, so, so ay pag, ayaw ko no pagsali Napay siya diri ayaw paghuna-huna nga ang iyang kaluoy oh, nga sunod kaluoy tinod. Ang iyang kaluoy hilabihan kadako nga pasaylo niya ang imong mga sala bisan unsa kini kadaghan. Tinuod nagpakita siya sa kaluoy apa nagpakita usab siya sa iyang makalilisang nakapungot alang sa mga makasasala. Kini mga igsoon, mga warning ni. Ayaw pagpatuyang, di ta magpatuyang sa pagpakasala. Unsa may buhaton? Ang atong pagbuhat sa katarong maogidayoy una atong buhaton. Matod pa sa atong unang stansa sa atong salmo Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw kondili nalipay diha sa balaod sa Ginoo ug nagpalandong sa ila sa iyang balaod adlaw og gabi-i. Kanabang sa tanang adlaw sa tong kinabuhi masayop magitano no. Ayaw pagsalig. Ang atong program sa atong oto dili nga ah okay kira ni. O okay kira ni. Kung dili, kung ni aksyon na taog lihes, balik dayon. Para na mag magdrive ka, nya morokag nagduka, nagduka niya nakapasiplat ka nganing simang nakasdan. sa may mong buhaton? Paundayunan o ibalik. Ibalik yung ligid nga risdan kay mo nang paundayunan dool pang nakaspangpang padong na kamaambak pang pang. Muna, na sa bana nga di naman eh akong asawa nga akong gihikap-hikap. Ang saman, balik na inyo. Inig ka ini <laughs> Inig ka babalik na yun. Nga, mabalik na ka dito na nakastulid nga daan, pasabot, wa na ka mga bit, ayaw na yung balik dito. Ayaw huwata nga moabot ang kapungot ginoo. Maunay gibutang sa Ginoo siyang pasumbingay diri sa Hilio na kun ang imong kamot maoy hinungdan nga nakasaka putla na kasabot balhi